Minsan nga nakaka-experience ako ng nagbebenta dito na may keling, <laughs> pati may keling. Minsan sarado na yung mata, eh, binebenta pa. Bali, ito yung yellow. Ang ganda pa naman. Tinabi ko kasi siya. Na ito, ang ganda pa naman mga singko. Babae rin. Black Tiger, perfect na. Woo! Very bad. Yun, mga singko, bali, yung mga tipler na binagsak sa atin kahapon, eh, nailabas na natin sa pwesto. Ngayon, may mga kasama kasi yun mga singko. Hindi lang yun basta tipler. May mga kasama pa siya mga ibang racing. Eh, nailabas na rin natin. So, bali, meron akong napansin dun sa dinala ng Tropa Pips natin na dalawang ibon, mga singko. Medyo hindi natin napansin kasi ang ginawa natin, yung box na dala niya, eh, sinilip lang natin, binilang natin. Nakita ko maraming tipler, kaya ginawa ko, binilang lang natin, tapos binayaran natin kay tropa. Kaso, hindi siya nagbanggit sa akin na yung dalawa pala, eh, parang may kapansanan, mga singko, kaya doon pa lang lugi na tayo, <laughs> mga singko. <laughs> So, ayun, bali, papakita ko sa inyo kung ano yung diferensya ng dalawa. Kaya, mangyayari dyan, eh, hindi naman natin pwedeng ipagbenta yon mga singko, dahil nga may kapansanan silang dalawa. Kaya gagawin natin siguro, gagawin ko, papamigay ko na lang sa mga tropa pips natin. Pwede siguro maglahi, pero tingin ko baka mahirapan maglimlim. Ayun, gusto niyo makita? Pakikita ko sa inyo kung anong kapansanan ng dalawa. Dapat hindi na to binebenta, tsaka dapat sinabi sa atin na may kapansanan para hindi na natin kinuha, mga singko. Pero wala tayong magagawa. Andito na yung ibon. Hindi ko naman pwedeng ibenta yung ganyan, mga singko. Yung ibon na ganoon, may kapansanan. Kaya gagawin natin, baka ipapamigay ko na lang sa mga bata-bata dito. So ayun, tara silipin natin. Up! Meron din palang nagdala sa ating tropa pips na konti lang, pero marami nakaklabasin ko. Silipin na rin natin. <laughs> Hey, ano ba yan? Oh, may box na naman. Mga singko. With care. <laughs> May mga singko. Alab family. Baka ano to, isang buong pamilya. Kaso, eh wala na laman mga <laughs> singko dahil nilipat na natin dito. Ayun sila. Silipin lang natin dahil konti lang naman to. Dala to ng tropa na taga Sepong Kalsada yata yun, mga singko, kung hindi ako nagkakamali. Bali, yung dala niya, eh, may mga nakaklab, may mga konti lang oh. 2, 4, 6, 7. May naka-club, may naka-commercial. Bali, ito yung mga kalapati niya. Silipin natin. Bali dito, eh, meron tayong hen. Ayan oh, hen. Makita niyo yung singsing niya, mga singko, naka-CL. Club ring. Meron tayong itim.
Ayan oh, nakita nyo? Walang club. Walang singsing. <laughs> Singko, walang singsing. Tapos meron tayo dito, parang hen na naman itong blue bar na to mga singko. Club ring. Ayos itong mga dala ni tropa. Puro na club ring mga singko. Pero meron akong isang gusto dito. Ayan oh. Ayan, yung blue bar eh, matapang na blue bar. Silipin natin, napakaganda nito mga singko. Pero dahan-dahan lang dahil nga, ayan oh. Tingnan nyo mga singko, walang pinto. Ayun oh. <laughs> Ang laki ng butas. Baka mamaya makawala. Ito, mga singko, napakaganda nito. Ayan siya mga singko. Bali, itong isang to, eh, napakaganda. Eh, tinignan ko kanina, napakaganda ng mata. Ayun oh. Malinis, malinaw, tsaka sa personal kasi kitang-kita yung mata niya. Ang ganda. Eh, muntik pa makawala. <laughs> Nabalaybuan na. So ayan, ang hirap talaga pag walang camera. Ang ganda ng mata nito mga singko. Lalaki, malinis. So yun oh, mga singko, jackpot. Walang leg band mga singko. Ano ba yan? Nakuha pa natin. Maganda nga, wala naman leg band eh. <laughs> Nabulbulan na siya. <laughs> Saan yung mga balahibo? Ang hirap talaga pag wala tayong tagahawak. Kaya mga singko, dumikit sa kayo balahibo. So ayan, bali yung blue check white flight na yan. Nakikita nyo, ayan, eh, nasa dulo eh. Club ring din. Itong puti, mga singko, parang babae. Yung puti, ayun oh, nakikita ko kanina, eh, parang naka-club ring din siya. Parang halos lahat naka-club ring, ayun oh, naka-club ring din ata ito. NTPFC, yung club ring nung puti. Bali halos lahat naka-club. Ang wala lang ata club dito, itong itim. Ayun oh, may balahibo pa sa paa. <laughs> Tsaka yung isang blue bar na maganda, mga singko. Wala siyang leg band. Pero okay lang, mga singko, naka-club ring naman yung iba. Lalabas na natin ito mga singko. Kaya baka mapili nyo kung anong gusto nyo. Ilalabas na natin ito mamaya. Ayan oh, ganda nito oh. Kak, bali blue. Wala siyang white plate pala. May puti lang siya sa ulo. So ayan, bali ito lang yung dala ni Tropa Pips natin. Taga Sepong with care, mga singko, Sepong Kalsada. Ayan oh, handle with care, sabi niya. Tingnan nga natin kung tama tayo. Oh, di ba? Ha, singko? So, ayan. Bali, ito lang yung dala ng tropa sa ngayon dahil nga medyo puno pa naman yung labas natin. Kaya sakto lang ito dun sa mga nakulangan sa pwesto. Sakto-sakto lang ito. Kaya wag muna tayo masyadong magtambak dahil nga baka mamatayan tayo sa sobrang dami. Kaya ito sakto-sakto lang. Ganda oh. Mga singko, club ring. Kanina nakita ko tong mga stencil natin eh. Medyo inaaway niya yung anak niya. Kaya ginawa natin eh hiniwalay natin mga singko yung dahil medyo malaki na nga naman. Hiniwalay natin yung kanyang anak. Kaso nung kinuha ko na mga singko, eh may nakita akong ayun oh, dalawang itlog na biyak. Ibig sabihin mga singko, eh meron ng pisa dun sa kanya nililimliman. Ayun mga singko, oh, meron na ngang pisa. Kaso dalawa yung biyak. Ayun mga singko, dalawa yung biyak. Baka dalawa na rin yung pisa. Kaso ayoko pa siyang silipin dahil nga sigurado maliit pa yan. Kakapisa lang eh. Saktong-sakto, kaya siguro inaaway na nung lalaki. Pinapaalis na niya dahil nga mapipisa na yung ating mga stencil. Sana ganun ulit ang ilabas nitong dalawang to mga singko. Patulad nung unang anak nila. Dahil nga napakaganda ng unang anak nila. So yun, bali hindi ko muna siya iistorbohin. Tanggalin natin mamaya yung shell. Eh, Jackpot na naman tayo ng dalawa. Swerte na naman dahil nakadalawang clutch na siya, mga singko. Ito, pag nabuhay na nila at lumaki na eh, i-break na natin para mapahinga naman yung breeder natin, mga singko. Sana maglabas ng katulad ng unang anak. Maganda yung unang anak eh. Hey, no? Nakadalawa na naman. Talagang ang swerte eh, para lucky. Mga singko, bali ngayon ko lang napansin, bali yung nakuha natin tipler, eh kasama pala tong dalawang to dahil nga nasa isang box lang sila. Gandang-ganda ako dito sa yellow. Kaso, eh, no, makita niyo yung paa niya. Hindi ko napansin, mga singko, hindi sinabi sa atin. What the? My God! My God! What's going on? Ayun, mga singko, silipin natin yung kanyang... Whoop, muntik pang makawala. Bali, ito yung yellow. Ang ganda pa naman. Tinabi ko kasi siya. Hindi ko siya sinama masyado sa video, mga singko. Pero kasama ito dun sa mga tipler. Sa isang box kasi sila, binilang ko lang. Eh, i-prepare ko sana siya dito sa yellow na cock natin dahil babae ito eh. Ayun, oh. Prepare ko sana sila para pag binidyohan natin sila eh. Dalawa silang dilaw sana. Kaso ang problema, ngayon ko lang siya napansin dahil nga yung kanyang paa, mga singko, binenta sa atin, hindi sinabi, eh no, yung dito sa kabila, eh parang piki. Doon naman sa kabilang paa niya, eh parang sakang, mga singko, yun, oh. Sa kabila, ayun oh. Ayun oh, piki, piki na, sakang pa. <laughs> Ano ba? Ano ba yan, <laughs> mga singko? Ayun oh, piki na, sakang pa yung ibon na binenta sa atin, hindi natin napansin. Dahil ginawa ko, sinilip ko lang sa box, binilang natin, tsaka natin binayaran. Kaso, hindi sinabi sa atin na ganyan pala ibon, mga singko, yan oh. Babae pa naman, sayang. Kala ko mabubuo na natin yung pares ng yellow natin dyan. Kaso, it's a prank, mga singko, yan oh. Meron siyang kapansanan sa paa. Bali, binayaran pa natin, di man lang sinabi sa atin. Hirap siyang maglakad, mga singko, kawawa naman. Ano ba yan? Hindi lang yan, <laughs> mga singko. <laughs> Ano ba yan? Medyo naprank talaga tayo, mga singko. Hindi lang yan dahil meron pa isa dito. Ano ba yan? Ito, itong Black Tiger. Tingnan nyo naman, oh. Kasama rin ito dun sa mga tipler, mga singko. Bali, tingnan nga natin. Ay, ito, ang ganda pa naman, mga singko. Babae rin. Black Tiger, perfect na black. Ito, Black Tiger. Pasok na pasok to sa Black Tiger, mga singko. Kaso nung hinawakan ko, eh, ayun, mga singko. Wala siyang paa.
Oh no!
Yung isa, may paa. Kaso, <laughs> iba-iba yung direction. Kasi itong isa talaga, mga singko, oh, wawa naman yung ibon, wala siyang paa. Pero binayaran natin to, mga singko. Ayun, oh, lagay natin siya dito. Ayun, oh, kawawa naman yung mga ibon. Ba't nagkaganito dun sa may-ari? So, ayun, bali ginawa natin, eh, kinuha natin, hindi natin alam na ganyan sila. Siyempre, hindi naman na natin ito mabebenta, kaya gagawin natin, eh, pamimigay na lang natin. Sana maalagaan. Ito, pwede pa mag-breed to. Pag ito ng itlog, pwede nyo pasiter, di ba? Makapagpalabas pa rin kayo ng dilaw tsaka Black Tiger. So, ayun, oh. My God! <laughs> What's happening?
Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito sa dalawang to. Sa mga nagbebenta, alam niyo naman kung pag may kapansanan, eh dapat huwag niyo na dinadala. Minsan nga nakaka-experience ako ng nagbebenta dito na may keling. <laughs> Pati may keling. Minsan sarado na yung mata, eh binebenta pa. Kawawa lang yung ibon. Gamutin niyo muna. Pero yung mga ganito, mga singko, eh, huwag niyo na ibenta yan. Gawin niyo na lang palumuti sa loob nyo, mga singko. Kasi swerte yan eh. Tapos bebenta nyo. Alam nyo namang hindi bibilin. Kaya pag mga ganito, mga singko, eh, hindi ko na talaga binebenta. Pinapamigay ko na lang yun sa mga bata. Kawawa naman. Dinala pa dito, mga singko, eh, no? Baka magamit pa ng mga ibang kalapatids natin. Baka pwedeng umitlog. Sa tingin ko kaya niyang makipag-asawahan. Kasi mga hen sila eh. Pwede sila makipag-asawahan. Pwede siyang umitlog. Pwede niyo pasiter. Di ba? Kaso, naisahan tayo, mga singko. Woo! Very bad.